Hello guys! Nandito na naman ako guys. Ako'y magluluto ng crispy pata ngayon. Ito guys, papakuluan natin ang crispy pata. Palalambutin muna natin guys. Ayan, makikita ko sa inyo yung pagluto ko rin ng aking crispy pata. Ayan guys, lalagyan natin to ng sibuyas. Lagyan natin to ng panglasa para masarap na yung timpla niya. Ayan guys ha. Ito guys, lagyan natin ng sibuyas. Ayan. Papakuluan natin to ng mayroong lasa. Ayan guys. Yung aking crispy pata, lalagyan natin ng panglasa. Tapos lagyan natin guys ng mga buong paminta. Ayan. Yeah. Lagyan din natin ng dahon ng laurel. Ayan. Ayun guys, tapos na pakukuluan natin ito. Ayan, buksan natin ang ating apoy. Ayan. Hello guys. Buksan natin, tingnan natin yung ating niluluto. Ayan. Ito yung aking gagawing crispy pata guys. Nakalimutan kong lagyan kanina ng asin. Ayan. Malambot na siya. Patayin na natin. Ayan guys, oh. Ayan. Malambot na siya guys. Hanggang sa susunod nating pag-prito na lang ulit. Yeah. Guys, kung nakikita nyo, meron tayong kaldero dito. Hindi ko na napakita sa inyo, nalagyan ko ng mantika. Kasi guys, pinapainit ko yung mantika natin kasi ngayon tayo magluluto ng crispy pata. Yung aking pata ay napalambutan ko na guys. Nandito na siya. Ayan. Ipiprito natin yung ating crispy pata ngayon. Pinapainit ko lang yung mantika para maluto na natin guys. Ayan guys, mainit na yung mantika natin. Ilalagay na natin tong ating crispy pata. Ayan. Ayan guys, yung ating crispy patang niluluto. Tuloy-tuloy yung kanyang pagluto. Ayan. Kita nyo guys. Ayan.
Ayan guys, tuloy-tuloy ang pagluto ng ating crispy pata. Galit-galit daw siya ngayon. Grabe kung tumilamsik eh. Ayan. Ngayon tahimik na siya. Kanina yung unang lagay ko talaga naman. Sobrang talamsik ng kanyang mantika. Ito guys. Ito guys, tapos na yung ating crispy pata. Ayan. Hanguin na natin guys. Ito. Yan. Ito yung ating crispy patang niluto guys. Ayan na. Hindi ko na napakita yung paghaon ko nung isa. Ngayon okay na to guys. Guys, maraming salamat sa inyo sa panood nyo sa akin at pagsama ng pagluluto ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!